Ayan siya. Doon sa may sapa mga kabisdak. Meron ganito yung mga garlic ni Biyanan. Mag-harvest ako mamaya. Tuyo, asin, papalasa, tanga.
아이 나온대.
나왔어.
더러워, 어? 더러워. 경우야, 더럽다고.
Dirty your clothes. Am I your nanny?
왜 이렇게 더럽냐고?
아니, ako nun your yaya niya.
응?
You're an adult. You can change your clothes.
경우야, 어우, 계속 talking, 계속 talking, 어우, 계속 talking.
Huh? Did I ever ask you, Opaya, I'm so dirty. Get my clothes, huh? Oy! Oy, I have question for you. Pungkol ka, pungkol? You cannot change your own clothes.
라라라라라라.
Huh? Tigulang na, you are tigulang. You cannot change your clothes.
경우 이리 와봐.
정어!
경우 이리 와봐.
나왔어.
오케이.
Ito mga kabisdak. Hello pala, nakalimutan ko. Ako na ang nag-rap. Hello mga kabisdak, welcome back sa ating channel.
마늘 쪽도 들어가자. 마늘.
Yan si Daddy Insoy, hindi niya alam saan nilalagay yung kanyang mga damit. Laging, nasan yung tuwalya, nasan yung damit, nasan yung shorts ko. Lahat na lang inaano, tinatanong. Sabi ko, hindi naman ako ang yaya mo.
빌라냐?
<laughs> Bumili po ako na, ikaw nun, 3,000 won.
씨발, 이거 3,000원씩이나 받아 처먹어. 아.
Oo. Tapos yan ang binili ko kahapon mga kabisdak. Yung ating yulmo. Ito yung hindi ko na naipakita na tinabunan first and second day. Tinabunan po ito ng puting tela para hindi siya kainin ng mga ibon yung ating seeds. So ngayon, pang third day, ano na, kinuha na kasi nagsimula naman silang magsitubuan. Pakita natin dito si Little Insoy. Wala pong klase ngayon Friday, June 6, holiday po dito sa Korea. And Daddy Insoy, na marumi ang damit, sabi ko magpalit ka na doon. Look, ayan po siya. Yan na po, tumutubo na yung perilla seeds natin. Magiging perilla plant na po yan. Sa isang ano, meron siyang 4, 3 to 4. Yung iba naman, unlucky, may isa lang. Mayroon talagang ano guys, kahon na wala. Walang tumutubo. Pero ito, lucky. Ito, patubo pa siya oh. Iyan siya. Ang gagawin natin today, maglilinis ng mga yulmo radish na binili ko sa public market kahapon. Mamayang gabi pa po darating si Kununi kasi aatin daw siya ng kasal.
경우 여긴 안 돼.
I-insert ko lang po ito na video, June 5th, araw ng Huwebes, after ng aking klase sa Hagwon. Dumaan po ako sa Hanaro Mart, nagpapabili po si Daddy Insoy ng samgyupsal, pork belly, beer at beef. Tapos na po tayo nagpa-cashier. Oh. Medyo may kabigatan po siya mga kabisdak.
Mabuti sana kung kasama ko si Daddy Insoy or yung mga pinsan ko. Katapos lang natin sa work. Nag-drop pala ako kanina sa Daiso. Nag-drop ako kanina sa Daiso para bumili ng aking toner. Tapos ngayon is open market day man guys kasi June 5th mga ngayon. So dadaan ako sa open market para bumili ng mga ingredients. Darating kasi bukas si Kunoni. Holiday po ng Korea, buong Korea bukas, June 6. So mag-suggest ako kay Kunoni na gagawa kami ng Yulmo Kimchi. Na-addict na ako sa Yulmo Kimchi mga kabisdak. Ang sarap po kasi niyang ihalo sa gukso. So mas ano man, mas gusto kong bumili sa open market day dahil mas mura ng konti ang mga paninda sa merkado, public market. So tara na. Ngayon tinatandaan ko, iniisip ko kung ano yung mga ingredients ng Yulmo Kimchi aside sa Yulmo radish. At magtatanong na lang siguro ako sa tindera. Hindi na ako nakapag-video dun guys. So yun po ang binili ko. Yulmo, ipakita ko na lang sa paggawa namin ng Yulmo Kimchi ni Kunoni bukas. Ang bigat ng mga dinadala ko, so mag-vlog-vlog pa ako. <laughs> Wala akong assistant. So ayun, bumili din ako ng kwabegi, yung twisted donut at mga fried na mga street foods. Ipakita ko na lang pagdating ko sa bahay. So may share lang ko sa inyo na gusto ko sanang mag-overtake. May sasakyan kasi ng mga sundalo. Kaso dumungaw sa bintana yung gwapo na sundalo. So ngayon, ayaw ko na mag-overtake. Gusto ko na lang dito sa <laughs> magsunod sa kanilang sasakyan para <laughs> makita ko yung gwapo na sundalo. Gwapo na upa, naga-military service yata ito kasi bata pa. Puging-pugi mga kabisdak. Ayan po yung sinusundan ko. Yan yung sinusundan ko na truck ng mga sundalo. Sumilip, dumungaw yung gwapong puging sundalo. <laughs> Ay, kinilig si Ajuma. <laughs> So ayaw ko na tuloy mag-overtake. <laughs> Nakalimutan ko na nagmamadali ako. Si Dudong at si Saldi ay nandoon po sa farm. Sa watermelon farm pa rin sila mga kabisdak. 20 days po sila doon magtatrabaho. Yes. Okay lang din naman kasi yung aming radish farm, hindi pa kami nagsisimula sa radish farm at yung ating chili farm, naghihintay na lang kami na mag-pruning. Ngayon, hindi pa sila pwedeng i-pruning, bata pa kasi. And by the way, kahapon, nanguha pala si Daddy Insoy ng mga suso. Kasi darating si Kunoni. Gusto kasi ni Kunoni humigop ng sabaw ng suso. Ayan siya. Doon sa may sapa, mga kabisdak. Yan po yung huli.
Buhay pa ito. Kailangan pong buhay para masarap yung sabaw. Tapos, ibababad mo pa yan ng one night para maalis, magpupo sila, maalis yung kanilang mga dumi. Tapos, tabunan mo yan para hindi sila gagapang palabas. Ito po yung ating mga yulmo radish. Dito pa yung iba. Nasa plastic pa yung iba. Ayan siya karami mga kabisdak. Pero ito yung yulmo radish. Maliit lang yung kanyang bunga. Yung dahon kasi ang kinakain po dito. Ayan siya mga kabisdak. Bumili din pala ako ng isang bugkos ng sibuyas kasi ano, yung ating shallots, di ba may shallots man tayo dyan. Matitigas na po kasi matanda na. And bumili din ako ng yung baby leaves ng ano, baby leaves ng garlic. <laughs> Bumili ba ako ng baby leaves ng garlic, hindi ko naisip na mayroon pala kami. Akala ko kasi matatanda na yung mga bawang ni Bianan. Pag-check ko kaninang umaga, meron ganito yung mga garlic ni Bianan. Mag-harvest ako mamaya kasi masarap po itong igisa. Igisa, tapos i-mix mo ng yung hipon, dried shrimps. Masarap po yan mga kabisdak. Tapos yung amoy niya, amoy bawang talaga. Mag-harvest pa tayo mamaya. Ay! Ay! Ha? Nabasa na! Shush! Shush! 좋아해? 아, 좋아. 아, 좋아, 좋아, 좋아.
Gigi. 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 Oh, meron na tayong ano dito. Yung tawag dito mga kabisdak, camera.
아니, 그렇게 얘기했지.
Dito ka magsasalita kung bibisita ka, doorbell.
그게
Oh!
아, 이영호.
<laughs> Totoo.
예.
Oh, na-cover. Cover na rin dito. Dito pala yung shoe wardrobe. Sige, buksan natin. Oh, yan yung camera sa oh, na-off. Boiler. Ah, dito na siya mga kabisdak. Okay. Yan. Gas boiler pala ang gamit natin, no? Kakonect siya sa pansamantala lang yan mga kabisdak. Kasi gagamitin na nila Saldi para hindi na sila pumunta sa bahay ni Binan para maligo. Lamig-lamig pa naman kapag umaga. May smoke detector yata yan. Ito siya. Eco Smart Boiler. Yan yung pampainit ng sahig at ng tubig. Pampainit na din ng bahay. Oh, dito siya. Di ba naalala nyo yung ano, flooring? Before nag-flooring, di ba may mga tubo sa sahig? Ito yun mga kabisdak. Ito yung controller. Ayan siya. Okay na ang ating boiler. So, update. Oh, may mga pin light na din pala tayo mga kabisdak. Ito yung sinasabi ko na kapag may ilaw na mahalata nyo na. Maklaro nyo na ang kulay ng <laughs> ang kulay ng ating tiles dito sa bathroom kasi may ilaw na. Dito is may ano na din guys. Ah, ganito pala siya.
Aha, dito sa CR may ilaw na din. Ito, temporary lang din para kay Saldi at Dudong. Nasilan na pala nila mga kabisdak. Oh, ito na yung ating flooring sa bathroom 1, sa CR. CR namin sa kwarto ni Little Insoy. Kwarto namin ni Little Insoy. Ang linis na natingnan mga kabisdak. Pwede pala tayo maligo dito. Oh. Ang linis na niya tingnan. Aha, kaya pala tinanggal yung ilaw kasi mag-install na ng wall dito sa mga kwarto. Kaya pala tinanggal yung ilaw. Next time ko na lang ipapakita yung ilaw. May nagatrabaho po kayo. So balik na lang tayo pag natapos na sila. So tara magkukuha. Kukuha tayo ng mga dahon, yung baby dahon. Hindi naman yung baby dahon, baby stem ng mga bawang. Dito sa Korea, ginugulay po yung baby stem ng bawang. Maliwanag siya tingnan, no? Pero hindi po siya masakit sa, yung init is hindi siya masakit sa skin. Pero nagasombrero tayo para protection sa UVA, UVB, ano pa yan. <laughs> Ayan siya. O, diba, nakakatuwa na yung improvement sa bahay. At update sa ating mga chili. Ayan na, naging green na po sila. Tapos yung iba may bunga na po yung iba. Ayan, di ba last time is yellow green pa man yun sila. Parang naghihingalo pa man yun sila. Ngayon, ano na, green na green na, alive na alive na. Tapos may bunga na yung iba. See? Oh, ito pa, may bunga na siya guys. Pero pataas man ang kanyang bunga. <laughs> Kakaiba din yung trip nito ha. Oh. Same with my, ano, sitaw. Yellow green pa sila mga kabisdak. Kapag mabubuhay, as in buhay na buhay na yan, magiging green na yan guys. So, dinidiligan ko siya araw-araw. Para, ano, para makasurvive. Ngayon, naghihingalo pa yan sila. Oh, chain sombrero tayo. Tapos may ligo tayo mga kabisdak. <laughs> Probinsya ng probinsya na yung dating. Ito guys, oh, ito yung ibig sabihin ko sa baby stem. Bubunutin mo yan. Or naputol. Sayang, naputol. Oh, ito siya. Ito.
뭐야, 잃어버린 게 언젠데요? 그건 운전을 지금 어떻게 하는? 스페어로 하는 거야?
이렇게 이렇게 봐봐, 엄마 뭐. 이렇게. 봐봐. 만나 종아야 봐봐. 보세요. 하나 봐, 하나 봐. 봐봐, 여기 봐야지. 못해? 이렇게. 하나. <laughs> 못해? 이거. 옳지. 잘했어. 잘했죠? 됐어. 이건 됐어. 이건 됐어. 이거 됐어. 이것도 빨리 와봐. 정호. 하나 봐. 하나, 하나, 하나. 나 이거 봐. 이 빨리 일로 하나. 이거 나. 빨리. 여기 봐야지. 하나. 그렇지. 이렇게 이렇게 봐. 이렇게. 그렇지. 이렇게. 잘했어. <laughs> 잘했어. 잘했어. 한 번 더. 이렇게. 이렇게. 하나. 옳지. 잘했습니다. 응. 응, 또. 그렇지. 재밌지? 응, 재밌지? 하나. 하나. 그렇지. 하나. <laughs> 아유, 착하네. 야, 야, 봐.
Di ana siya mga kabisdak, gigisa na ang pangutana, butangan ba pud og ahos kung magisa? <laughs> Dili na kay ahos naman niya itong gigisa oh. Oh, diretso na na butang. Okay, go. <laughs> Grabe.
Oh, kaya
<laughs>
Oh.
libre na sila oh. Ah, kara.
Grabe.
Dahil kay sakto rin mo kay gamay dong niya.
Wow.
<laughs>
Wala ka bukaw din.
Isuot sa may isuot. Be.
Kana mo dong.
Oh, di ba marang ni? Nimo ay mga bako dito.
Di unsa ba mo? Ningon mo kamsahamnida.
Wa, thank you na. Kasabot ko to siya wa ba.
Kalim. Kamsahamnida.
Kansamida ne.
Oh.
Ya, kan sa mida.
Kansamida.
O sakto ni mo dong oh.
Dagko man ah imo.
Grabe.
Kare mo dong. Tulo.
Ang kita batat mga na ba mga tayo sa mga view ba?
<laughs>
Ada, ay daghan oh. Gamay ra man gipangatag.
Grabe. Grabe, Dudong.
Madyo po nakabira dito.
Yan na pa mga tingin magsipat ba? Kaya na ka mo ka masipat. Ikaw ba di ba?
Sipat. Sipatan pa tulyong.
Ang
Siba.
Oh.
imo tanaw kay
Kana imo tulo, tagtulo ta.
View na imo na dong the discovery.
Sandi. Kita apa ni?
Oh, kana, oh, kana imo. Ay di, kana imo dia. May kare bitara kay puti.
Grabe di iso dyan na ni.
Ito na po. Ito na ba?
1, 2, 3, go.
Asa ba niya? Mga kapadas. Tamis ba?
<laughs> Naay tamis, naay aslom.
Tamis ba?
Kiwi.
Kiwi.
Uli, uli, uban di.
Mo ni kiwi.
Yang pabutan sa sapatos sa kiwi.
<laughs> Oh, butang dong.
Sa mag-diet man.
Lami ba?
Ung makatunong kay tamis, lami naay kasagara aslom.
Kaya data is man ang punitan ho.
Dong, mo na ito dong.
Hmm. Kaya ba tilawin ni ba?
Puro
Ako ikaw tanda ni.
tila may ganina na ni mura mag
Way lami na.
Ahos man sila na.
<laughs> Oh, udlot sa ahos.
ahos man din ni. Ahos mo.
Oh.
Tilaw ko, as kaduha na po ni.
Pero ang gamay man lagi mo rice.
Diet mo dodong, magtijan.
Grabe dudo.
Dali ang makabusog man.
Huh?
Dali ang makabusog, ano yung luto?
<laughs> Mura gajud kag imo tingog dong, mura gajud imo papa dong.
Baka dong.
Ay baka man di ay na.
Di man baka. Baboy.
Baboy, baka.
Baboy din.
Ako di ko mailad.
Tilaw eh.
<laughs>
Sumuta ba? Sumuta lagi.
Dalag di.
Eh.
Di kasabot to. Baka. Baka.
Ba <laughs> Si Piat ka di.
Baboy 먹었나?
데이프로 또루가 bread인데
One only.
없어.
있어, inda.
아, 저기
No, sir. Oh, yeah.
아, 그래?
Okay, akala nyo hindi ako mag-voice over, no? <laughs> Siyempre, mag-voice over tayo dahil marami po tayong babatiin. Happy 50th birthday kay Sir June Mendoza sa June 11 today. Happy birthday, Sir June. At kay sa misis niya, happy 45th birthday kay Ma'am Michelle Mendoza bukas. O, magkasunod po ang birthday ng mag-asawang ito. Happy, happy birthday, Sir June and Ma'am Michelle Mendoza. Sabay po kaming kumakain nila Dudong at Saldi pero sa mesa sila nakaupo dahil hindi nila kaya ang umupo sa sahig. So kaming tatlo, ngayon nandito na si Kununi at si Little Insoy, kami lima, nasa sahig kami nakaupo kapag kumakain mga kabisdak.
그러니까 끝난 후에 뭐 이런 거에 대한 약간 보상도 조그만 게 있고, 근데
So nauna lang sila dahil hinintay po namin itong si Kununi.
업무가 갈 수도 있지. 아, 이후에 뭐 그냥 말하겠지.
Happy viewing Sumagaysay family. Shout out from Poblacion de Dueñas, Iloilo.
그 뜻이 아니야.
Hello kay Ma'am Lilibeth Yaku na lagi nanonood ng ating mga vlogs. Maraming salamat po. Congratulations on your graduation sa senior high at junior high school. Kay Gail Hilario at Joseph Hilario.
More than 6 months I was working
Congratulations sa bunso ni Ma'am Cora Luis na si Ma'am Brittany na ng BS Nursing.
6 days a week, all night time.
Congratulations, Ma'am Brittany.
그게 충격적인 거야.
And hello kay Sir Vicente Paderan.
그게 뭐 있으면 좋지.
Hello kay Ma'am Elaine Sante from Ras Al Khaimah, Dubai na lagi nanonood ng ating mga vlogs.
그 Korea는 이게 very maltreatment.
Hello, hello. Ingat dyan sa Dubai.
6 months, more than 6 months, 6 days a week,
Hello kay Ma'am Lilia Caldito and happy 9th birthday kay RB sa June 13.
every night 근무.
Sa lahat ng ating mga silent viewers, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-comment sa ating mga vlogs.
그게 업무 분장.
Maraming salamat po sa patuloy na panonood at pagtangkilik <laughs> panonood ng ating mga vlog, mga kabisdak.
업무 분장이야.
Hello sa mga bago nating subscribers! Welcome po sa ating channel. This time is matagal kami nag-usap dito tungkol po ito sa contractor sa ating bahay kasi nga magdadalawang buwan na.
아니 그러니까 내가 밤에는 6개월 동안 하면서 이제 그 일한 거.
Yung ating kontrata is isang buwan lang pero maga 2 months na mga kabisdak.
그게 maltreatment이죠. 그 maltreatment야.
Hindi pa rin natatapos dahil porbida ang aming contractor ay napakabad.
그지? 이해를 못해. 그게 그러니까 아, maltreatment
<laughs> Aming contractor, yung napili namin contractor guys ay wala tayong swerte. May matitino at may hindi rin matino.
그때는 너무 좀 심한 말이고 이건.
May mga balasubas din po dito sa Korea.
호구지, 호구.
뭐 제대로 된 처우를 하지 않는 근로자에 대한 처우가 제대로 되지 않은 뭐 그런.
그러면서도 야간 수당 제대로
안 줘. 안 줘.
환장.
Dahil late naman itong si Kununi dumating, so magagawa po natin ang ating Yulmo Kimchi kinabukasan na. So see you on my next vlog. Ingat lahat!